Kahit araw-araw ko tumakas, basta't may ganito.
Yun.
There she was, just a walking down the street singing.
Tara, huwag ka na magalit.
Naku, tigilan mo ako, Aaron. Huwag mo akong kausapin. Pagkatas mo akong layas-layasan kahapon.
Ito na nga, huwag ka na magalit. Sorry na nga ako.
Naku, Aaron, tigilan mo ako.
Ito, may ano ko sa'yo. Regalo ko sa'yo. Eh, you know. Peace offering ko sa'yo yan para di ka na magalit. Sige na, huwag ka na magalit. Oh. Ano? Sorry na. Oh, eh, sarap yan, oh. Ano, maganda yan. Oh, ang laki. Oh, tingnan mo.
Ang laki. <laughs> Ano naman to?
Oh. Yan ang ano, peace offering gift ko sa'yo. Di ba? Huwag ka na magalit.
Ang laki.
Oh. Sorry na kung tumakas ako sa'yo at uminom ako. Kalimutan mo na yon.
<laughs> Ay kung kahit araw-araw ko tumakas, basta't may ganito.
Yun, ganun sana.
Ay.
Oh, tingnan mo naman, ang laki. Special yan.
Special?
Oo. Ah, tingnan mo.
Oo, talaga naman.
Ano, pinapatawad mo na ako.
Sige.
<laughs>
<laughs> Matutuwa niyo.
Oo, maganda yan.
Bubuksan ko na to.
Oo. Ano mo na para buksan mo na, advance pa yan.
O sa Pasko na.
Iba pa yung sa Pasko.
Ah, wow. Ayan ang sinasabi ko sa'yo eh.
Napakainam yan.
Sisirain ko na.
Sirain mo. Para talaga sa'yo yan. Peace offering ko sa'yo yan.
Tanggal.
Aba, excited ah.
Balot na balot kasi.
Bumait lalo ah. Bumait na. Ah. Yan ang peace offering ko sa'yo. Oh,
Oh, balot na balot talaga ah.
nabalot talaga yan.
Parang ayaw magpabukas ah.
Eh.
Ay!
Ano yan?
Ang ina mga hollow blocks to eh. Hayop ka.
Ah, sorry na.
There she was, just a walking down the street singing.
Ay, umalis ka dito.
<laughs> Sorry na nga.
Bakit na babalik dito kahit kailan?